Kayong alam.
Meron. Isang buong pamilya talaga sila. Isang buong pamilya talaga sila.
Korap, gano'n. Korap, gano'n. Korap, gano'n.
Korap sila, wala namang pinagbago.
Ba't mo naman babawalan yung magkamag-anak kung meron naman magandang ginawa?
Yes po, in favor po. Talamak na din po yung political dynasty. Mas okay po na magkaroon naman tayo ng mga bagong nasa posisyon na I think makakatulong talaga sa sambayanang Pilipino.
Yes po. Matagal na po kasing ganun na laging magkakapamilyang tumatakbo. What if ibahin naman para mabigyan ng opportunity yung ibang gustong tumakbo?
Hindi ako pabor sa dynasty. Kasi pag family na, protection na lang sa family at sa negosyo nangyayari kasi napapabayaan na yung mga maliliit.
Ba't mo naman babawalan yung magkamag-anak kung meron naman magandang ginawa? Kasi depende din naman yan sa magkamag-anak eh. Kung pangit yung ginawa, yun, pwede mo silang ano.
Yes, kasi ano ba yan? Paano naman yung iba, di ba? Pag po, isang pamilya silang nasa ano, give chance to others naman ganun.